Nandito ako ngayon sa tindahan ni Tita Lisa yan. Ang dami niyang paninda yan. Ang dami oh. Grabe. So may challenge ako sa kanya. Yung, yung pangatlo na customer na bibili mula ngayon, ililibre niya. Yan. Tingnan niyo, ang daming tinda ni Tita Lisa. Oh. Yan, oh. May mangga, mais, repolyo, sili, kalamansi. Kompleto na rito eh, oh. Oh. Grabe. Ito pa.
Pinabantay.
Ito yung una nating customer. Medyo marami siyang binili pero ang hinahanap kasi natin yung pangatlo. Pero kahit ganun, nakakuha naman siya ng discount kay tita.
Follow mo yan, Boss DhuUks.
<laughs>
Ngayon nga eh, nagbibideo nga oh.
Dalawa.
Ito naman yung pangalawang customer, bata.
Pangalawa na yan.
Ang binili naman niya ay isang balot na chicharon.
Yun guys, yung susunod na bibili, yun ang ililibre natin. Antayin na natin kung sino. Naabangan namin dito yung pangatlong customer, yung lucky customer natin.
Ilan ba?
Yan.
Ito na yung pangatlong customer na ililibre natin na kahit anong bilhin niya ay hindi niya babayaran. Pero hindi muna ako lumabas kasi akala ko magbabayad lang siya ng utang yata. Kaya nung may binili siya, lumabas na ako at pumunta na ako sa tindahan. Dito na namin sinabi na siya ang lucky customer namin.
Dahil, dahil ikaw ang sumunod na bumili.
Dahil ikaw.
Sa'yo na to!
Ah, libre na.
Sa'yo na to!
Ah, libre na yan, libre.
Bigay ni Boss DhuUks!
<laughs> Ah.
Salamat, Boss DhuUks ba? Oo, kailangan i-follow mo yan, ha?
<laughs> Ah, ah, libre na yan, libre.
Check, check ko yan, Marco. Ah, thank you. Bigay niya yan, bigay niya yan.
Alam ko na napakasimple lang ng ginawa namin na to, pero sana kahit papano nakatulong kami.
Yan, makita
Muli nga pala ako nagpapasalamat sa lahat ng sumusuporta sa amin. Salamat po sa inyo.